Ay grabe! Ang sarap nito guys. Buko, sago, at kung ano-ano pang pampakulay at pampasarap para sa kanilang palamig. So, ngayon guys, napakainit. Uh, kailangan natin ng malamig na malamig na pampalamig sa ating katawan. So kung makikita nyo guys, ayan yung ginagawa nila. Binabalot nila ito sa plastic at nilala- nilalagyan ng uh, pampasarap o iba't ibang prutas. So ang pinaka ano nila dito, pinakasangkap ay itong niyog. Tapos mayroon ditong mangga at kinadkad na pakwan. So ayan guys, kung makikita nyo, napaka, napakabilis lang ng kanilang pag uh, ng kanilang preparasyon dito. Uh, kung baga hindi na sila gumagamit ng sandok dito dahil sa dami ng bumibili.